Hello, good Sunday everyone. Ngayong araw guys ay nagluto tayo ng pork steak. Yan natin ngayon ng menu dahil tagal na tayo hindi nakapagkain ng pork steak guys. Yan natin iniwang pork, ginamit natin ay pork chop. Yan, pork chop natin ginamit sa pag gagawin na steak guys. Yan. Ito muna pinahugasan natin. Diprito muna natin yung ating pork chop. Yan, para mas masarap sa pagka-prito guys, hindi madulas yung ating karne ng baboy yan. Habang nakaprito tayo guys, nakahanda na rin tayo ng kanyang pangsahog. Yan natin mga pangsahog, kompleto na dyan. Nakahiwa-hiwa lang din dyan. Yung dalawang sibuyas na ginamit natin dyan. Tapos yung mga maliliit na sa gitnang bagay, yun ang gagawin natin panggisa-gisa mamaya bago natin ilagyan ng sauce yan guys. Na magsimulan tayo ng gisa-gisa guys. Yan. Yan tayo magproseso magluto ng pork steak. Yan. So gisa muna natin yung sibuyas at saka <clears throat> bawang. Yan. Pagka maging brownish na guys, mag-additional na tayo ng tubig. Para yun natin gawing silbi na maging papalambot sa ating pinirito na pork chop. Yan, halu-haluin natin, halu-haluin. Yan, hanggang maging brown. Yan. Malapit na guys. Yan. Additional tayo ng tubig. Dahil lutong-luto na yung ating sibuyas at saka bawang. Yan. Tansya-tansyahin muna natin tubig niya guys, na makasapaw-sapaw sa ating nilalagay na pork chop. Yan, nag-additional tayo ng paminta para masama na yung manuot sa bango ng ating papakulo na tubig. Yan. Bali, apat na sachet ng paminta powder muna nilagay natin guys. Adjust lang tayo uli mamaya. Nag-additional din tayo ng sauce, oyster sauce. Yan guys. Bali, dalawang oyster sauce nilagay natin yan guys. Dalawang pack. Yan. <clears throat> Additional tayo ng liquid seasoning para pampabango at saka pampalasa rin ng ating sauce guys. Yan. Yan siya. Nag-additional tayo ng asin para magkaroon ng lasa yung ating tubig. Yan, pakuluin muna natin guys. Yan ang ating pork chop na pinirito guys. Na ilubog na rin natin dyan sa ating tubig. Nag-additional muna tayo ng magic sarap guys para dagdag lasa. Yan ating pork chop na naprito. Lagay na natin guys, isalansa na natin sa ating kawali para papalambutin muna natin.
Pinirito muna natin bago papalambutin para yung lasa ng pinirito ay ma-absorb na sa ating sauce guys. Yan. Medyo marami-marami pala ito kasi 20 piraso na pork chop natin ginawa na pork steak. Yan. Bali, maging puno, puno ang ating nilulutuan na kawali. Guys, and after nyan, medyo kulang tayo sa tubig. Additional tayo ng tubig nga medyo makasapaw-sapaw muna sa atin piniritong baboy para ma-absorb yung lambot. Pakuluin muna natin ng ilang minuto para hindi naman matigas yung ating pork chop, pork steak. Yan. Yan guys, after ng mga 20, 30 minutes, yun ang itsura niya guys. Medyo malambot na. Kaya yan. Pwede na tayo mag-additional ng kanyang timpla. Finish timpla na natin. Yan, additional na natin yung kalamansi juice natin pinisa kanina. Yan. Para pampabango na. Yan. Yan so guys. <clears throat> After nyan ay patong na rin yung ating iniwalay na sibuyas na ring pagkahiwa. Yan guys, yan natin yung sibuyas. Kailangan hilaw lang yung sibuyas na atin gamitin dyan. Medyo half cook na natin para medyo crunchy pa at saka bago natin crunchy pa pagka kinakain kain natin guys. Masarap na sibuyas pagka crunchy pa para malinamnam sa pork steak. Yan na sa guys. Lansa-lansa na natin na maigi para magpantay na sa dyan guys. Bago natin itakipan saglit. Yan ating tsura ng pork steak guys. Yan. Yummy yummy na. Yan. Okay guys, thank you and good night.